Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, driver ng truck na kasamang gumuho ng Santa Maria Cabagan Bridge sumuko sa pulisya. Dating empleyado ng pamilya Marcos arestado dahil sa extortion. Holy Month of Ramadan magsisimula sa March 2.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko sa pulisya ang driver ng dump truck nang bumagsak nang gumuho ang Cabagan Santa Maria Bridge noong Pebrero 27. Ayon sa Cabagan PNP, dahil sa takot kaya tumakas ang driver nang mangyari ang insidente. Galing umano sa Kalinga ang truck na may karga-kargang boulders na ihahatid sana para sa isang construction project sa Isabela. Depensa ng driver, pinayagan siya ng gwardyang nagbabantay sa tulay na dumaan at may isa pa umanong truck na unang dumaan sa tulay. Samantala, papananagutin ng Department of Public Works and Highway o DPWH Region 2 ang sinumang nagkulang sa konstruksyon ng nasabing tulay. Noong Pebrero 1 ng kasalukuyang taon, natapos ang tulay na may habang 990 meters at may pondong 1.2 billion pesos. Nanawagan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG sa publiko na maging maingat laban sa taong gumagamit ng pangalan ng mga prominenteng personalidad upang manloko. Ito ay matapos maaresto sa Pasay City kamakailan si Simeon Sander de la Cruz na umano'y ginagamit ang pangalan ng First Family upang manghingi ng komisyon mula sa mga negosyante at opisyal ng gobyerno. Ayon kay CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III, ginagamit ni De La Cruz ang modus operandi ng pagpapakilalang isang undersecretary at nagpapakita ng mga larawan kasama ang mga miyembro ng First Family upang manloko. Nangingikil umano ang sospek ng 3 hanggang 5% kickback kapalit ng pag-secure ng government contracts at supplies. Matapos maaresto ay nakapagpiyansa ang sospek ng 90,000 pesos kahapon. Gayunpaman, hindi ito ang unang pagkakataon na siya ay naaresto. Mayroon siyang naunang warrant of arrest dahil sa parehong kaso at siya ay pinatalsik na bilang empleyado ng unang pamilya. Magsisimula bukas March 2 ang Holy Month of Ramadan sa Pilipinas ayon sa Bangsamoro Grand Mufti matapos isagawa ang moon signing. Sa isang mensahe, nagpahayag ng pakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Islamic communities at hinihikayat ang publiko na magnilay-nilay sa kahalagahan, magpamalas ng kabutihan sa mga nangangailangan at suportahan ang mga nasa paligid sa panahong ito. Samantala, inanunsyo ang adjusted work hour para sa Muslim officials at employees sa lahat ng ministro, tanggapan at ahensya ng Bangsamoro Region bilang pag-obserba sa Ramadan.
Base sa memorandum na inilabas ng Office of the Chief Minister ng BARMM, magsisimula ang regular working hours ng 7:30 a.m. hanggang 3:30 p.m. Ikasyam na buwan sa Islamic calendar ang Ramadan ay panahon kung kailan isinasagawa ng mga Muslim ang fasting at pagdarasal. Sa panahong ito, iniiwasan ng mga Muslim ang kumain at uminom mula sa pagsibol hanggang paglubog ng araw. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name, showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.